So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo, ito na yung ating lumang tari mga kawilder, ano. Tapos binunutan na natin, ayan, na tanggal na natin yan, ayan. So ito naman yung ating pampalit. Ito mga kawilder, yung rainbow, ayan. So kitang kita na bago talaga to mga kawilder, ano. Ayan.
O yan, hindi mo madila.
Ayan mga kawilder. Ayan. So ngayon mga kawilder, ang ipakikita ko naman sa inyo yung paghihinang. Ayan. Ang gamit natin ay yung ano lang, yan, yung gas. Ayan, yan ang gamit natin mga kawilder. So nagkalat nga yung ating tari. Meron tayo dito, ayan, yung nakatali ng kawad. So i-vlog din natin yan mga kawilder kung paano natin gawin ng ganyan, tapos paano natin ihinang ng may kawad. Ayan mga kawilder. So ngayon, ito na ang ipapalit natin mga kawilder. Ito. So bali nalinis ko na pala yung pinaka pinagbaakan niyan. Ayan. Ayan na. Ayan mga kawilder. Ayan. Siyempre sa ating mga kawilder dyan, mayroon din siguro mahilig ng ganyan, maggawa ng tari or manuod. Ayan. So malay nyo, baka pagdating ng panahon, magaya nyo itong mga kawilder, mangarap kayong gumawa ng ganito. Kasi ito mga kawilder ay hanap buhay din to mga kawilder. Ito yung ating hanap buhay ngayon ng paggagawa ng tari. Ayan.
Kuya, ibalik mo na lang, ibalik na lang natin. Mukhang pa napupulot na ko dito.
Tapos sa mga ano, sa mga ganyan niya, nagpapagawa, may mga walk-in na punta sa atin para magpagawa. Ayan. So ipakikita ko sa inyo mga kawilder yung paghihinang. Ayan, hihinangan natin. Ito. Ayan. So ito mga kawilder, ating pinalitan at kasi ayan na nga siya, manipis na. Ayan. Kaya ating pinalitan na. Kasi mapuputol na yan pagka mga power na ang ikabit kabitan nito, may chance na maputol na siya. Kaya ito na ang ating gagamitin, yung brand new. Okay. So tara mga kawilder, maghihinang tayo. So ayan ang mga kawilder ang ating tari na hihinangin. Ayan, so siyempre sa paghihinang, ito nga yung ating tangke, yung gasol. Tsaka mayroon tayo ditong gamit na tanso, yung bronze rod, at saka yung ating borax. Ayan. So ayan, maghihinang tayo. So uh, ayan mga kawilder, ay magsisimula na tayo maghinang ng ating tari. Tapos siyempre para malaman natin kung maganda ang pagkakahinang. So ipakikita ko sa inyo mamaya mga kawilder, pagkatapos maghinang, kung ano ang magandang tunog ng magandang hinang mga kawilder. Ano? Okay. Ay, gago ang putang. May round?
Ayan na. Magkano daw?
Ayan. Focus mo ang ano ha. Tutunawin muna natin ang bronze rod, ay yung yung burak sa bronze rod. So dito sa pinaka, sa gasol mga kawilder, matagal lang dito magtunaw. Ayan. Medyo matagal, hindi tulad ng acetylene na talagang pag dinutdot mo, maya-maya tunaw na ang ano rod. Ayan mga kawilder.
Okay, ayan o, solid. Ayan, so i-align natin yan siyempre. Habang mainit, diretso align tayo. Oh. Uy. Sobrahan. Okay. Ayan. So ayan mga kawilder, oh. Ito hindi mainit na dulo. Ayan, pwede natin hawakan yung dulo. Ayan. Ayan, ang tunog ng solid. Kalansing mga kawilder. Ayan, so ayan na yung forma ng ating tari mga kawilder. Ayan. Okay. Ayan. Tapos din eh mga kawilder, ayan oh. Ayan, talagang solid yan. Oh. Walang bula-bula yan. Okay. Oh, ang galing. Hmm. Malutong ang ating tunog. Talagang sumasayaw. Ayan. So, ayan mga kawilder, ah, bali tapos na nga yung ating paghihinang at saka tinisting natin, talagang napakalutong. Ayan. Nang tunog niya, ano, kumakalansing. Yan ang solid mga kawilder. Ayan. Napakaganda ng ano niyan, hinang, pati sa harapan. Ayan. Okay mga kawilder, ah, maraming maraming salamat sa panonood nyo ng ating mga bagong video ngayon na ginagawa mga kawilder. About na naman tayo sa tari. Ayan, tapos ituturo ko rin sa inyo mga kawilder yung paano maghasa, kung paano magtalim, paano mag-align. Ayan mga kawilder. So ayan ang hasaan natin mga kawilder. Yan yung Ating binili na hasaan mga kawilder. Ayan. So ingat kayo mga kawilder and God bless sa inyong lahat mga kawilder. Siya nga pala mga kawilder, sa mga pahabol, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sa mga bagong bisita dyan sa aking channel, ah, please subscribe, pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload mga kawilder. Ayan. So big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, ingat kayo palagi mga kawilder. Okay. See you next video mga kawilder.